Bandera, di ba? Anong hindi nga ganun nga?
Ano yan? Kawayan.
Ano yun? Oh, madali ka eh.
Oo, kasi.
Putik, ganun ba yun? Ah, mali.
Bale.
Dapat dito.
Kaliwa. Wait, wait, kaya, to.
Oh, ano yan? Ano, ganun, ano, ganyan, ganyan? Ganyan, ganyan, ganyan mo? Ganyan, ganyan? Oh.
Ayun.
Oh, hindi pa yung pinabandera niyan.
Number.
Hindi pa yan. Hindi pa yan, hindi pa yan.
Ito, dito.
Ewan ko, di ko alam kung ano yan. Bahala ka.
Yung side ng ako.
Hindi mo ako eh. Yung Tawgama.
Ang ako, lavender na
Uy!
Ha?
Ano na?
Ay, mo alam yung ako, lavender na ha? Ay, ang side ng ako.
Alam yun eh.
Ha?
Abang ko alam
Hindi mo pa rin alam yun. Dapat napakabata pa rin.
Okay.
Alam niyo na kung anong edad ko. Ha?
Ano mo? Gago.
41 years old ako.
Wala to.
Nakakuha ako.
Hindi ko alam ba't puno.
Nag-quit daw ako ng edad ko.
Hindi puno yan. Hindi puno ah. Hindi mo na alam yung ano yun.
Swastika Society.
Ano ba?
Okay na, sige na, hindi ko na alam. Aalamin ko na lang.
Hindi mo na bago ano ba?
Swastika Society. International lang.
Bago ano ba?
Hindi ko na alam.
Narinig narinig yung swastika.
Alam na lang. Oh, wow.
Ano ba? International lang. Kami, sa motherhood natin, andyan lang sa San Juan.
Maglasing tama ka din.
Ha? Ang motherhood natin nasa San Juan.
Ganun ba yun?
Ako, paglasing ako, bata ka din.
Pero makita yung mga
Ah, ito, mo na ako, sinabi mo, sinabi.
pag in-overtime ba mo, sa RTC na Mandaluyong, JRC, gumaganon kami.
Ano?
Gumaganon kami sa dulo.
Saan?
Ay,
Oh, nababaliw ka na, nababaliw na.
pati
<laughs>
kaya ka akong nakakabata ng swastika Society.
Full memory na to, nirecord na.
Yun lang. Ha? Yan. Tatlo, dito ko. Tatlo. Alam ng pulis. Ano pulis? Ano alam ba pulis? Ginawa mo yun.
Linggo.
Linggo. Ha? Linggo. Ang pulis. Kami ginawa na namin yun.
Kasi pag pulis, alagad ng batas, no?
Ano, international ako eh. Sa Payatas, ginawa namin ganyan. Alam ko yan.
Ay, mga barkada ko lang. Pero ito, hindi ko ginagawa. Hindi, mga taga-lugar ko ito eh. Hindi lang taga-lugar ko ito.
Pre.
Yabang nga rito ito eh.
Di ba, pare kayo nag-inom dyan kanina? Ang saya-saya nyo?
Saan?
Ba't nag-away kayo?
Saan? Hindi ko na nag-away.
Umang kaaway mo kanina.
Sino bang away mo?
Alam si Jobo.
Hindi.
Si Alan, si Joboy, si Dongdong.
Wala kami inaway.
Ang saya-saya nyo nag-inuman dyan eh.
Gano?
Wala kami inaway, pare. Uwi lang kami mag-asawa. Kasi pinapagalitan ko lang sa kanila, pare. Nagmamalaki sila, pare. Diba? Sa kanya kahit si Dingdong eh.
Oh.
Sabi ko nga sa kanya, kahit hindi ko tarantagin yung Dingdong, wala kami.
Ba't nagkaganon kayo? Ang saya ng inuman nyo dyan kanina.
Ayun nga yun. Ang sinasabi niya, parang nag-iibig na sila rin sa lugar natin.
Nagano?
Parang sila pa nauna sa atin.
Ganon?
Oo.
Yun lang?
Oo, kaya nga si Joby, na ano, Joby? Kaya bang i-explain sa kanila yan? Ano mo? Ano mo gusto mo? Ito, hatawin ko yan, hindi nakakainis eh.
Hindi lang kayo nagkaintindihan.
So,
Uwi ka na? Sige.
yeah. Ano ba? Hindi na tayo mayabang, di ba?
Lahat mo ah.
Ay, sila nagyabang ito eh.
Ingat. Pauwi mo na kaya yan?
Tol.
Hindi, okay lang. Binibiro ko lang.
Sila nagyabang ito eh.
Sila ba?
Oo, sila nag-umpisa ng pagyayabang. Kahit nga kay Alan, nagalit nga kay Alan.
Hindi, si Alan, wala namang kinakampihan daw.
Oo, sabi ko, Alan, ba't ganun? Hindi alam ko, kuya, kasi, ano, galit ka sa amin. Hindi mo alam, kasi hindi ako pwede magalit sa'yo.
Mga konting bagay, huwag na natin palakihin yan.
Hindi naman natin pinapalaki yun, bakit?
Oh, puta, may mga anak ka, may mga anak din yung kaaway mo.
Sabi ko nga sa kanya, tignan natin, kung di talaga matigas dito eh.
Walang matigas dito.
Ako na, hindi, pare. Galit na rin ako eh. Ayun lang ang sabi ko.
Kasi, pairalin natin yung tigas-tigas. Wala yan.
Hindi, yung sinabi ko lang.
Wala na, dala na yun, hindi mababalik yun.
Basta ano, basta bibigyan natin ako.
Madali lang ngayon sabihin matigas, pero kinabukasan, maiisip mo yan.
Dala na yun, hindi
Pwede rin yun, kahit kayo bukasan.
Oo.
Hindi, huwag yan sana. Hindi diretso nila, pwedeng pang araw-araw.
Oo. Di lang kayo na, baka hindi mo lang naintindihan yung sinabi. Kaya ganun.
Hindi, hindi.
O ano?
Naintindihan ko, sabihan ko nga yung pinsan ko.
Bukas na tayo pumunta doon.
Ano ba?
Ay, ko.
Mukha yata tinatakbo mo na yata yung pangalan ko eh. Di ba? Tayo nga
Hmm.
Hindi, bukas na maaga.
ba?
Pag di tayo nakain.
Kaya, di ba?
Oo.
Tayo magbarkada ko tayo, kilala mo ako.
Tama ba?
Di ba?
Puro
Di ba?
Pero matanda ka sa akin.
Eh, siyempre.
Kevin,
Buti ba kapag tayo bukas umaga?
Oo, umaga na lang, gago.
Eh, teka lang pare.
Lago pa ako ah.
Ha?
kahit tayo, ano, kahit anong oras.
Teka lang pare, kahit kailan.
Kahit nakatulog, kahit may barangay pa.
Kilala mo rin ako, di ba?
Oo.
Tatantag lang nga pare, hindi pa nga katantag mo. Hindi tayo ba yan?
Walang tarantado dito.
Hindi, pwede pa na natin ha.
Mag-aakit pa ba?
Yun yung sinasabi sa akin.
90 sa kanila.
Sa akin
Oo.
9.
Makakakilala ko. Hindi, kaya iba din yung bibili mo.
9, 9, 9.
Ano ba na ba?
Ha?
Ano ba naman yun?
Sino mo alam?
Ito.
Palang yata ang sabi.
Kaya nga, oh, 9. Pare, 9. Pare, San, ito kami ha.
Wala.
Ha?
Oo.
Ano ba ha? Pare, sa kanila, pamilya. 9, ha?
Oh, sige, punta tayo. Kailan?
Ah, sa 9, sa 9.
Sa 9?
Balik ni Ate Gigi nga.
Oh, sige.
Ha?
Punta ka rito, tol.
Hindi.
Ano sir? Ano ba?
7, pamilya, 9.
Alam mo ba bahay niya?
At 7.
Black, black.
7. 7. Kaya ano kay Benny?
Oh.
Magdala kami banda.
Ah.
<laughs>
Ano, 7 ha?
9.
9. Oo.
Linggo.
Ngayon pala yung sinabi ko, plano.
Kaya nga, 37, di ba? 37, di ba?
Hindi, linggo. Kaya asawa ko yun.
9.
Baby. Baby. Kaya ay di ang birthday niya.
Kaya kay Benny. Paano natin, ha? Ay, 9 pala, 9.
Ano birthday niya?
Ano ba? Di ba 9?
Wala.
9 ba ha? Yan na.
Sabi mo amo, si Kuya lang yan.
Tapos, ano na ang 9?
Sabi niya kay Kuya Benny ko.
Tapos, iba natin, trabaho natin yun.
Kuya Benny, darating din yung
Wala, hindi sigurado hindi tuloy.
Wala yun.
Uminom ka na.
Hindi tuloy.
Sabi niya,
Wala daw pera si nanay. Bakit?
Okay lang. May masaya, okay lang yun. Utang mo na, utang.
Puro kalokohan, lasing ka lang.
Hindi nga.
Sige, ako.
Pinakambal ko naman, ako lang, sige. Utang, utang. Baka.
Saka na lang tayo.
Oo. Hindi mo lang ko nito.
Kaya lang, sige, cellphone mo, wala.
Oo, hindi, ako muna yun, ako muna.
Hindi, hawakan mo na, tol.
Okay na.
Ano niya, gago yun.
Iba lang naman yun eh. Tuloy talaga, ito lang bayad. Oo, di ba? Oo, di ba? Mamasaya ako lang yun, sige. Di ba? Tapos, utang mo, di ba nabalor mo na? Ano yung ulit mo, bayaran kita, di ba?
Sabi ko yun.
Hindi ba lang na, di ba? Hindi ba yun, di ba? Ah, di ba, tama. Hindi ba yun, hindi ba yun? Tapos, hindi mo na ako eh.
Hindi kaya bukas.
Kaya nga, hindi ba lang, eh.
Sige, ganito. Tuloy tayo bukas. Ako bahala. Bukas, pumunta ka dito. Kahit di ka tumigil.
Paano yung utang natin doon? Si Magdo.
Nandito naman.
Di ba?
Hindi tayo ng
Ano na ngayon, pare, kasi. Pero okay pa naman tayo, pare.
Pero to, nanay ko
Okay pa naman tayo.
Oo.
Kung ano na naman tayo, pero okay pa na. Yung sinabi ko sa kanya, kaya ang paliwanag niya ayos yung pare.
Ito, may pangalan nanay ko.
Kaya na tayo.
Ano na bukas, wala tayo. Ano yun?
Eh, hindi ko magmahal yung nanay ko.
Sabihin na, hindi tayo.
Eh, sige, ano, Sabado na lang tayo. Bukas dito, Sabado tayo magpunta.